So yo, what's up mga idol, John Ride T V here, ang magbabalik sa inyo. John Ride T V ang inyong lingkod mga idol. So for today's video mga idol ay dadayo po kami ng Cavite, no? May rides kami ng Cavite ng aking tropa. Siyempre si Kamansero at saka si Mark Sonyo. Bali dadalawin namin ang pinsan namin sa Cavite, sa Naic mga idol. So yun nga mga idol, ay maaga akong nagising. Um, kinising ko ang aking may bahay. Siyempre, manghingi tayo ng panggasolina. <laughs> Siyempre, siyempre, supportive ang ating may bahay. At yan lang talaga ang ating pinagkagigiliwan, yung mga rides. Siyempre, hindi siya nakasama dito dahil pang pinsan, for the boys lang itong rides mga idol, kaya hindi ko na siya sinama. At tayo na lang ang umalis dahil wala man siyang makabanding pag nandun siya at sumama. Kaya may pagtatampo kunti siya dito dahil di siya nakasama. Pero hayaan mo aking misis at ako'y babawi sa'yo, mi. I love you, mag-ingat kayo. At so nga yun mga idol, at nagsusot na ako ng sapatos. Ayan, naghahanda na para sa ating rides mga idol. At sa hindi pa pala naka-follow at naka ano sa ating page mga idol, paki-follow naman ang ating page at sa ating YouTube mga idol, John Ride T V. Siyempre dito ay chinik ko na yung oras, magpopo, mag alas kwatro na, three forty, sakto lang to ang, kasi ang meet up namin mga idol sa Balintawak ni Mark Sonyo ay saktong four. Kaya naman nagmamadali na rin ako kasi ten minutes lang naman takbuhin ko yung from Malabon to Balintawak mga idol, no? Kasi madaling araw to, wala siyang traffic, kaya yun. So yun mga idol, dito ay nakahanda na tayo para umalis mga idol. Kunting ano na lang sa mga check sa mga kakailanganin natin sa biyahe, no? Siyempre di huwag kakalimutan, lisensya, importante yan mga idol. At siyempre isa rin pera, di pwedeng walang pera mga idol. At dito mga idol ay dito na nga tayo dumating sa meet up, no, sa L R T Balintawak. Dito kasi meet up namin ni Mark alas kwatro. So chinat ko nga ang tropa kasi wala pa siya dito sa time na to. Pero maaga pa naman yung dating namin, no. Mga Ano pa lang, maaga pa. Pero di naman nagtagal, dumating. After four o'clock and four minutes. Bali four minutes na late na naman si Pare Koy. Akala ko kasi tulog, hindi siya naka-online. Sabi ko pa nga, ayos ah. Naka, na, ano ka ni misis mo ah. Nabuljak muna bago nakaalis ah. Kasi di nga talaga sa pinapayagan ni Mare. Pina, ay sabi ko, balikan lang naman tayo. Kaya yon natuloy. So dito, sinusundan ko lang siya kasi maaga pa to, alas kwatro. Kami umalis ng Balintawak mga idol. Ayan. Ito ay malaman nilang takbo namin kasi sabi ko, dandan lang tayo, takbong pugi lang tayo mga idol. So sa point na to, dito na kami sa Bacoor. So dito ang meet up namin sa Sucat, Shell Sucat. Dito kami magmi-meet up ni, dito namin antayin si Kamensahero, no? Ayan. Dito kami magtatagpo. Yan, kung matatanaw nyo, kita nyo na yung logo ng Shell, yung mga idol. Ayan, dito kami magtatagpo ni Kamensahero, no? Dito natin siya aantayin. Ayan, dito kasi ka, ay yung usapan namin magtatagpo sa Shell. So wala akong alam dito eh, di halos di ko kabisado yung mga area to. Si Mark tsaka si Kamensahero ang kabisado sa South. Ayan. So dito, tiningnan namin, parang wala pa. So may isang grupo dun sa dulo, may rides din ata, ewan ko, Tagaytay rides nila. So kami dito, nag-uusap muna ni Mark. Chinat ko nga muna yung <clears throat> tropa kung nandyan na siya. Sabi ko, nandito na kami. So itong si Mark, nagre-reklamo. Sinisipon pa daw, inuubo. Sabi ko, tirahin mo na ng gin bulag yan. <laughs> Nakaka-COVID na. Yan. Oh, sakit-sakit pa yung ulo, nangangati. Sabi niya, wala pa ba yung sponsor ko ng gasolina? <laughs> Sa di nakaalam mga idol, kasi si Mark, ini-sponsoran ni Kamensahero ng gas yan kapag ka malayo rides namin. Eh. Si Mark kasi pamilyado na to, tapos si Kamensahero binata pa. At pagka sinong wala sa amin, siyempre tulungan mga idol. So di nagtagal, dumating si Kamensahero. So fast forward, nagpagas na rin tayo diretso. Ay sila pala, hindi ako. <laughs> Kasi nagpagas na kanina bago pa nag-meet up kami ni Mark sa Balintawak na. So dito, sabi ko nga kay biniro ko nga si Kamensahero, bakit di mo dala yung chicks mo na sinabi kagabi? Dapat sinama mo ka ako para matis ni paring Mark. <laughs> Di, biro lang mga idol. Biruan lang namin to eh. Ayan. Nagpagas sila. Ayan. Kasi dumating na yung sponsor ng gas ni Mark. Ayan. Ayun, full tank ang Raider. <laughs> Sa, i-comment nyo nga mga idol kung naka-Raider kayo. Malakas ba talaga yung carb na naka-Raider? Kasi yung sa pinsan namin to kay Mark, sobrang lakas sa gas eh. Malaki siguro yung carb nito, twenty-eight ata ang carb niya. Kaya malakas sa gas. So sa akin na yan, full tank Malabon. Ang bawas niyan lang pag uwi namin, halos dalawang guhit lang yung sa Aerox ko. Ang full tank lang niyan, kulang-kulang two fifty lang naman. Tipid yung Aerox ko mga idol. Itong sa pinsan kasi namin to, si Mark. Lakas talaga sa gas yung motor niya. Naglalaklak ng gas. Sabi ko, pangmayaman ata to. So, hindi mo naman kailangan palakihan yung carb para tumulin, ano. Importante makatipid ka sa gas. <clears throat> Di mo naman pang karera yun eh, di ba? <clears throat> Kaya laging may rides kami, yun. Laging sponsor si paring Mark ng Kamensahero natin. So, shoutout kay Kiman, Kim, ay, kay Kamensahero at saka kay Mark. Yan, solid na pinsan natin mga idol. Walang hiwalayan yan, yung Three Brothers mga idol. Yan. <clears throat> Dito ay natapos na si Kamensahero magpagas, no? <laughs> O, di ba? Sabi niya gutom na siya. Sabi ko doon na lang tayo pagka malapit na, hanap na lang tayo ng makainan doon. Eh, di ka pa daw nakapagkape tong si Kamensahero natin. Nagmadali na rin. Eh tayo nakapagkape tayo, nakapaghanda tayo bago sumulong sa digmaan. So yun mga idol, dito ay titik off na tayo pa Cavite, no? Sabi ko doon na tayo, hanap tayo ng mapagkainan dito doon pagdating doon. Ayan. So take off tayo mga idol. Time check, alas kwatro. Ay mga alas singko singko pala. One hour din tayo nagantay dyan, ano? <clears throat> Ayan. So yun, natatanaw nyo yung McDo mga idol. Imus. Ay, Tanza pala, Tanza, I mean. Sorry. McDo Tanza to mga idol. Ayan. Dito tayo muna magpalipas ng liwanag kasi sobrang aga namin mga idol. Halos nine kilometers na lang panaik mga idol. Doon na tayo. Kaya sabi ko dito muna tayo, McDo. Mag-almusal muna tayo rito at magkape. Ayan.
Ano?
Ayan. Dito tayo.
Ah? Gutom na.
Uy, baka ibabash nyo kami ha. Sorry, di namin alam yung parking ng McDo. Yung naparkingan namin, yung pan-delivery parking. <laughs> Uh,
Kain tayo mga idol.
Oh, na mga idol.
Oh. Pasawat-sawat mga idol.
Order namin. Order namin.
Kain muna kami almusal mga idol.
<clears throat> Kaya na yata yung mali.
Kaya kasama natin si Mayor.
<laughs> Mayor.
Si Mayor. Tapos to si Kamensahero mga idol.
Ride T V. Shout out mga idol.
Ayan. Kumain muna kami rin sa McDo sa mga idol. Ayan.
Puro pala tong kape. Kape tayo sa dahil mahaba ang biyahe natin.
Hmm, okay. Hmm, yan.
So yun mga idol, see you in the next part two mga idol.
Almusal natin mga idol. Malaman, tulog pa yung pupuntahan kasi namin kaya lipas oras, wala.
Keep watching mga idol, don't forget to share and like mga idol sa page natin.
Ano nga yun, Nak?
Maraming salamat.
Wala pang? Ay.
Wala.